Muling nakitaan po ng minor eruption ang Bulkang Taal nitong araw ng Linggo, Pebrero labing-sais, batay sa record ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nagbuga ang bulkan ng nine hundred meter plume na tumagal ng tatlong minuto at dalawampu't pitong segundo. Napadpad ito sa kanlurang direksyon ayon sa datos ng PHIVOLCS. Kasabay nito ay naitala rin ng ahensyang tatlo pa na volcanic tremors mula sa naturang bulkan na tumagal naman mula apat hanggang sa labing dalawang minuto. Ang panibago nga pong minor phreatic eruption ay kasunod yan ng naunang pagbuga nito ng asopre nitong araw ng Sabado. Sa, uh, naturang nga pong araw ay nagbuga ang bulkan ng tinatayang four hundred seven tonelada po ng asopre. Dahil sa dalawang magkasunod na aktibidad na ito ng bulkan, ibinabala ng PHIVOLCS ang posibilidad ng biglang steam o phreatic er- explosions, maging ang volcanic earthquakes, minor ashfall at ang pagkakaipon at tuluyang paglabas ng toxic gas mula sa naturang bulkan. Nananatili namang nakataas ang Alert Level one sa Bulkang Taal at mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sama na ang matagal na pananatili sa sikat na Taal Lake.